Naman si Don Robert. Oh, original na, original, original. Galing po sa wakas. Si Manjes. Oh, yun. Huli ni Master.
Huli mo ang tansiko.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Po guys, oh. Good morning po, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Panibagong araw po, panibagong vlog. Ayan po. Ay, ang galing po ni Don Robert magpupuporma sa video. Oh, <laughs> talagang masawa siya.
Lupit.
<laughs> At ito naman po sa si Pitugo Boy.
O, pakita mo rin sa Madlang People yan, makita na.
Taga Pitugo po. At ang layo ay at yung pong dalawa, yun. Yun po. Si Tatay Jess at si Manong West Rembo. Ayan po.
Kaysa sa ibang mga kusog. Parang kung hindi kay Buya, kay Junyan.
Guys, thank you, thank you po sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking munting channel.
Hindi kay Buya, kay Junyan.
At ito, medyo ano ho tayo, nawala ho tayo ng matagal-tagal ho dito. Kasi meron po tayong munting problema lang po. Pero babalik po tayo uli. Sige po, update ko na lang po kayo sa mga huli po. Naman si Don Robert. Arroyo ngayon niya.
Lapahita! Lapahita, kulay itim.
Arroyo! Arroyo! Arroyo ko ngayon. Galing po ni Don Robert. Siya lang pong sinuswerte pa dito. Wala pang swerte iba. Oh, original na. Original! Original! Galing ni Don Robert.
Parang may magic.
Original! Original! Ang ganda ng size, oh. Ang galing. Galing, galing, galing po. Kaya po yung dalawa, oh. Parang napipikan na po yung dalawa, oh. Walang mahuli yung dalawa, oh.
Ang ganyanan.
Nauna po yung dalawang yun dito. Kayo talaga, oh.
Huwag niyo asarin yung dalawa. Yun oh, yung dalawa po oh. Kanina pa ho yan dito, wala pa yatang nahuhuli oh. Ito, kararating lang ng mga ito oh. Daya, daya. Kasi tignan nyo, yung binabatuhan po nila, doon po din oh, tignan nyo ah. Ayan po oh. Yung, ayan oh. Daya to, daya po nito. Yung dalawa po, parang napipikon na po yung dalawa oh. Kanina po nakangiti yan. Nung dumating po ako, nakangiti po yan. Ngayon, hindi na po nakangiti oh. Don Robert kasi. Yung fish oh, bagong dating oh. <laughs> Ang galing! Nice one!
Boy!
Ayun po, <laughs> yung isa po umalis na doon, pero yung bagong dating nakahuli kaagad oh. <laughs> Tinabihan nila yung hindi pa nakakahuli oh. Yung bagong dating ang nakahuli. Ah, siguro sa setup to. Setup to, nagkakatalo sa setup. Siguro lawlaw ang setup ni Manjis. Yung bagong dating nakahuli na kaagad oh.
May nawawala ka bang ano, gamit?
Pero yung kanina pa hindi ho nakakahuli. Ano ba yan?
Gamit yata mo, pera naman ikaw. <laughs> Luloko mo ko eh.
Iba na po yung angler ho doon sa kabila oh. Si Tatay Jess wala pang huli, pero yung bagong dating na dalawa meron ng huli kaagad. Aray!
Tuyo pa yung lagay naman dito.
Galing ng dalawa oh. Mga bagong dating lang kahuli po kaagad oh. Samantalang yung kanina pa ho ano, seseta po, hirap po kasing ano yan si Tatay Jess, magagalit to eh. Pag tinuruan nyo eh. Yung dalawa oh, kahuli na kaagad. Po sa wakas, si Manjis
Ayun na, may uli. Di naman oh.
nakahito rin.
Ibababa niyo yung lagayan niya.
Galing, bababa na po yung ano, lagayan no. Tuwan-tuwa po kanina eh. Nakakuha agad ng hito eh. Kaya, ayan oh, oh. Nakangiti na po eh. Manjis, ngiti-ngiti kayo dyan. Highlight oh.
Ano mo?
Don Robert.
Original ako. Hindi, taas sa bunga ko tinira yan, hindi sa puwet.
Ayun. Berto, Bert, Bert, Berto. Ayan, oy. Meron na.
Marami na.
Meron na po. Ayun na po, mga bago na po yung mga angler. Sila Boya Cram, Joseph Doliente. At yung isa pa dito, si Master, lumipat na po dito. Nakabawi po yan. Mga nakakalimang piraso na po yan dito. Yun po, yun. Oy, sabit! Ah, kala may huli. Ayun, sila Tatay Jess, si Dario, si Joseph. Mga bago na po yung mga angler. Oh, yun. Huli ni Master.
Huli mo ang tansiko.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Oh, dito lang eh. Dito lang po yan, sa tabi. Ito lang, sa tabi lang oh. Katulad po yung nasa ibaba, sa tabi lang siya oh. Guys, ito na po yung huli ni Don Robert. Ayan po.
Taga Pinay Peace on Robert. Pinaano ko na, pinachat ko na pati.
Lalaki po niya, no? Puro original na po ito.
Mag-chat mo siya, ano?
Po, galing. Isa lang po ang ano dito.
Vlog, trabang vlogger ko na.
Tahimik na tahimik dun sa kabila. Dito lang kay Don Robert at saka po dito sa baba. Nakatabi nila kanina. Yun. Oh, oh. Talaga nga naman, oh. Original talaga. Talaga nga naman. Wow. Talaga po, original po talaga ang nakukuha, oh. Namumukod tangi po tong angler nito. Puro original po yung nakukuha. Ito po yung pamingwit ni Boyak Ram, oh. May huli, oh, sumabit lang. Binabaho ni Boyak. Ayan, oh. Binabaho. Yan, yan. Tingnan, yan, tingnan. Yan, yan. May huli po yun, may huli. Ay, sumabit. Ha? Wala na?